Oh, yun pala tilapia na malaki oh. <laughs> Oh, grabe tilapia.
Bawi ang sugat ng kamay.
Oh. Darang-darang natin, darang-darang. Yan na, naglatag na dito ng lambat. Ngayon naman ay mayroon silang ipinapababang lambat doon papunta rito sa lubong. Yan po, lambat po yan, no? Yan, hanggang doon sa dulo. Pampang. Alright, so ito naman. Puntahan natin. Grabe ito, oh. Ang laki-laki mangga, oh. Ti, bati. Mangga po yan, oh. Yan, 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 yan. Oh, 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 oh. Oh, buhay na buhay ang baboy dito. Ay, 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 ay. Ah, wala isda. Init ah. Lalim oh, tsura pa lang oh. Pero sa dami isda. Ang kalbo na to, pupulupot. Ito. Dito napulupot. Di makapunta sa ilog.
Ito iniihaw. Baka masunog. Ayan, nandito na sila. Palapit na, palapit na yung kan. Ah, gurguran to. Ano, meron na?
Huli na, bro.
Meron na? Malaki? Malaki? Corner na. Na-corner na. Ah, binulabog nyo ka na eh, oh. Karabaw. So, papanaan naman ngayon. Dito sa gitna, ano? Papanaan na. Ano isda yan?
Bunog.
Ah, bunog yan. Laking bunog ah.
Huh?
Oh. Yan ang bunog. Hoy! Pinatay mo na yata.
Patay na.
So laki?
Braso palaki na, huli ni Papa na
Oh, bunog. Oh, itong laking bunog.
El, palinawin mo muna.
Oh, ihaw mo daw.
Tusok ka uli.
Oh. Bunog.
Swak!
Kain na oh. Oh, yun, napura mo kasi. Tama, tigas pa oh. Balik mo.
Wala pa na.
No. Napura yan. Yan, kaya tayo. Ayan oh, thank you.
Pag walang dagat, bro.
Oh.
Dito tayo sa ano.
Isa? Oh! Oh! Tilapia ba yan?
Pogi ba?
Ah, ay, grabe. Tilapia pala yan. Ito yung lalaki na yan. Nasaan na?
Ano? Nakabitaw.
Wala. Dinaanan ka dyan.
Hindi yan, nakabitaw. Hindi lang.
Ang laki oh. Tilapia ba yan? Oh, yun pala tilapia na malaki oh.
<laughs> Oh, grabe tilapia.
Bawi ang sugat ng kamay.
Oh, ayan, boy.
Para mapatay.
Ah, ganun ba? Oo, boy. Oo nga, lakas ano. Oo.
Lakas yan, soy.
<laughs> Nakabitaw. <laughs> Nakabitaw. Bugayo nito.
Habulin mo din, Petoy.
Oh.
<laughs>
Shit! Patayin mo.
<laughs> Buti na lang, wala, hilo na.
Para maubusan siya ng <laughs> Para maubusan siya ng hininga.
<laughs>
Ay, habol siya.
Hilo na eh.
Nakuha niya pa, Petoy?
Oh. Nakabitaw.
Saan pa ang huli mo?
Ayan na, nahuli na tatlo. Tilapia malalaki. Nice oh. Namumuti oh.
Oh, yan, yan, yan.
Ginig-ginig na. Yan ang masarap na isda, no?
Oo, yan.
Yan pala isda dito na kwan.
Sinigang is the best.
Kakaibang isda dito. Ito yung special isda dito. No? Lalaki oh. Ayun sila rin oh. Oh, ito, may, ano to, banak? Ano to?
Bulan-bulan.
Bulan-bulan.
Ah, bulan-bulan. Kala ko bangos. <laughs> Kala mo bangos ah.
Akala mo lang yon.
Yeah.
<laughs> Ay, pumilipit.
Ah, baka ito ang kwan. Lumusutan niya.
Ito nga yung nilusutan, pumilipit eh. Hindi,
Ito, bigyan ko siya mo doon. Doon yung isda.
eh, mamaya na yan.
Wala na, nakaangat na.
Ano to yung nasama na yung isa? Ha?
Hindi, hindi, isa lang yan.
Ito yung dulo niya, parang wala nang katapos ang dulo to.
Kulog-kulog eh. Oh.
Ito.
Oh, dyan eh. Tapos yan dyan.
Sumabit, sumabit.
Parang dami.
Oh, kaya na doon.
Oh, thank you na. Alala pa dun. Oh, dami.
Isama na yung isa.
Dali, dali.
Isama na?
Ah, dami oh. Mga 20. 20 <laughs> piraso.
20 piraso.
Oh.
Magtagos. You know, nakikita nyo kasama ang dahon. <laughs> Ang dami namin huling dahon mga guys.
Dami, daming dahon.
Ito pa iba oh.
Parang mas marami ata yung dahon kasi sa isda.
Ah. Ayan, kunin na natin yung mga isda. Ayun, laki nito.
Oh.
Lusot yan. Hanapin mo na yung pinakagilid niya. Ayun, so okay, mga gitna alas may kitang bato.
Ayan.
Bulot! Ay, lain ko to.
Ayan, oh, ah, kaya kalaki ah. Isa pa lang, sulit na.
Ito.
Ah!
Oh!
So, kunin mo yung video na yung camera natin do.
Ayos. Oh.
Video na bro.
Alright ah.
Simula sa maliit. Take a picture mo ako dito. Pang profile ko lang. Pang profile ko lang.
Diba? Walang ganyan tilapia, no?
Yan.
Nakapartikulos kalasing banyera.
Oh!
Pagkaramihan yun.
Sus, oh, isa. Tiba, tiba ka dun ah.
Doon yung sa baba, na ano kami, naglakad, tapos pagkapon, uwi rin. Tapos yung kasama ko yung barkada ko, pasan-pasan kami, isang sako-sako ng simento.
Ayan, lipat tayo. Oh. Oh.
Puno man yun.
Grabe ah.
Puno.
Ano isda mga ganito yung kwan?
Ha?
Yung maliliit?
Ganyan din.
Oo.
Malalaki.
Oo.
Yung kasi malakas kami sa galambas doon. Doon sa ginakwariyahan naman malayo.
Oo.
Layo.
Layo pala, mahirap yan.
Ikot ka lang taga dili. Doon. Hindi ka maglas sa baba.
Sasakay ka pa.
Hindi rin, diyan ka lang din. Hindi rin diyan daan sa kabila. Hindi sa amin. Yung daan dyan sa baba.
Lakad-lakad lang.
Lakad lang. Mga anong lakad ay.
Ah. Tagal din ah.
Iya ako dyan.
Ano pain mo?
Ate?
Dati lang.
Hindi ko kasi ang personal ko dito pala sa kabila dyan. Hindi na ngayon pala ako dyan.
Oh, ganda ng mga wheel dito, no?
Ngayon, hindi alam sa daw dito sa Malinaw.
Oo. Nag-aarya na naman ng lambat. Arya bro, arya.
Area tayo bro, para pangharang.
Ah, yun ba yun? Ibig sabihin, galing ka sa taas?
Galing kami sa ilalim doon.
Ah, pababa.
Meron ako doon, iniwan na lambot. Ako no? Tawag dyan. Tawid mo tayo, sundan mo ulit. Pabalik. Yung mga kahoy. Oh, may huli ka agad, oy. May huli na? Oh, yun oh.
Oo nga, tilapia.
Sangahan.
Ay, yan.
Ay, pulan.
Ah, laki!
Ay, pudas.
Pudas.
Pudas, toy.
Ah.
Kadali ka agad.
<laughs> Kalahain mo. Kunin natin para kon.
Ano mo na bro?
Hindi pa makawala. Ah.
Hindi natin na, wala namang ano ibang isda.
Pero balutin mo siya. Ah, wala yan.
Ay, nakawala na.
Ha?
Nakawala.
Kita mo na.
Walay. Ah, ganun pala, binabalot pala yun?
Oo. Huwag mo angatin lambat.
Oh, okay, alright. Mali na naman ako. Ganun pala yun.
Mahirap kasi sila bumangga, master, kaya ano, matigas.
Ganun pala yun.
Huli ka agad ah. Maraming kawan niya dyan.
Huli ba huli? Ah.
Ha?
Ayan.
Agos na doon eh.
Hmm. Sabi ko, may bumungdol sa pako ah. Sabi ko.
Medyo malakas niya ng agos doon.
Yeah. Yeah.
Hindi naman. Oo.
Ah! <laughs>
Ah, matilapia din.
Tilapia.
Matilapia.
Mm-hmm.
Sabi ko kung hindi ko na kailangan eh. Hindi kasi ano pinapansin dito kanina.
Yes. Dalawa na. Yun sila. Nagbababa na ng area na ng lambat. Pababa yan. Dahan-dahan silang ibababa. Hanggang sa makukul na sila dito ngayon. Dito ngayon magpapana. Maganda dito at malinaw-linaw. Nakawala na.
Ay, ito, dalawa.
Ay.
Ah, may tilapia, nagsabit. Ayun o.
Nakawala, sayang.
Ayun o.
Saan?
Ayun ang tilapia.
Yan.
Nagbunggo. Bunggo ka dyan, bunggo ka. Yan.
Yeah.
Walang patay na lakad.
Hmm? Putik yan.
Bitaw.
Wala, ito rin. Bangga ka rin siya dito. Ito na, tatlo sila dito nakabangga-bangga. Ito, tilapia.
Ano na mo? Naglusot na.
Wala.
No?
Anong wala?
Huwag mo angatin, kaya maglusot talaga yan.
Kita ko nga naglusot.
<laughs> Wala ka pa. Wala, wala, wala.
Sayang. Kalusot ba? Ano na. Okay na, okay na. Huli na? Kuha mo na?
Wala pa. Wala man yan.
Mahirap ba? Mahirap?
Ito, dalawa sila yung matanggal.
Diyan lang to,
Asan?
Ayun o, dalawa sila yung matanggal.
Ipababa na lang isang kil. Ah.
Pagsabay na, okay na isa.
Ha?
Pagsabay.
Dalawa?
Ah,
Ah, mababa pala yan sila, no?
Magsabot man yan.
Nagdikit na yan.
Nagdikit na?
oh, dito nga oh.
Yung pati ilalim?
Wala pa rin.
Magkadikit na yung dalawa na yan.
Yung sa ibabaw lang, yung sa ilalim wala.
Huwag mo hilahin, nakadikit na yan.
Yan, alam ba?
Ikot mo lang, Kel. Sa baba. Dalawang lambat yan ikot.
Ah.
Ah, pagkalalaki ah.
Laki.
Oh.
Oo nga. Oh, baka makatalon ha.
Bagay nga. Pwede na yung binato ko kanina.
Hindi nga, saan ba na yun? Kaya naapakan mo na oh. <laughs> Hindi nga eh.
Kanina yung ano.
Saan yun?
Oh, wala na.
Paktay.
Doon yun, ba yung nakakulong sa lambat?
Science.
Ito lang. Ito pwede yun.
Diyan.
Balik lang sa lambat. Woo, dami!
Dami ba? May sandaan?
Ha? Dumikit.
Oh. Tatlo, apat, lima.
Dami nakawala.
Dami?
Bilangat yung wala eh.
Oo.
Oh. Ano?
Wow.
Okay, pagkatapos dito ay lipat na naman. Pangatlong area po. Area. Tawid na naman tayo, tawid. Lalim din. Oh, malinaw at kita-kita yung lalim. Yan, dito kayo mag-area. O sila mag-area dyan. Isang lambat lang po ang ginagamit ngayon.
Ang laking ilog talaga to. Maganda magkuhan ng mga igat. So yan oh, ikot-ikot lang po yan. Ngayon parang papabilog ko corner rin. So yan na, na-corner na oh. Corner, let's get ready to rumble.
Maganda to paggabi. Kaya parang nagakurinte ang ganyan, no?
Wow.
Hindi, alam ba natin ng paggabi?
Ya, di natin nagamit yung pana. Yun. Kinagat. Patay.
Magigit. Lusot. Angat.
Lusot.
Magaan talaga masyado ang ano. Magaan masyado ang pangato.
Wala.
Pang-content.
Oo, maganda yun.
Bili ng lambat na pangwala talaga.
Ayan, nakadalawang piraso lang tayo. Dalawa lang.
Wala, ang dami. Nangitim ang problema. Tagos.
Okay, so muli magandang magandang buhay po sa ating lahat. Hi! So yun ang aming buhay adventure. Aming pangingisda sa Ilog Tabang. So yan po si Brother Boy Palawan. So, siya po ang
O yan, nandito ka.
naging pangunahin, no, sa lakad namin ito. So shout out, bro.
Shout out dyan sa lahat.
Ayos. So thank you. Salamat po sa ating Kalingap. Ano? Salamat. Salamat Kuya Bal, atin na Kalingap Rab at ng buong team. So yan po ang ating view. Ang ganda oh.
Kakatuwa, napakaganda po ang lupa dito. No? Oh, yan, no? Saka patag, saka hindi inaabot ng baha. Oh, yan, ang ganda. Ganda ng pwesto na ito. Saka yung view, oh. Hmm? Wow, ang view. Talagang bukid na bukid, malayo sa kalsada. Kaya, yun. Kakatuwa. So, bye-bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.